Mga minamahal kong kapatid, nais nyo bang maunawaan ang misteryo ng 1,000 taon ng gawain ng Diyos sa pagliligtas sa sangkatauhan? Nais mo bang makapasok sa magandang destinasyon na inihanda ng Diyos para sa atin? Kung matiyaga mong panoorin ang video na ito, marami kang matututunan. Noong una, nilikha ng Diyos ang langit, ang lupa, at ang lahat ng bagay, at nilikha ang sangkatauhan. Ang sangkatauhan ay simple, inosente, at dalisay. Subalit dahil sa tukso ni Satanas, nahiwalay sila sa Diyos at namuhay sa kasalanan. Nakita ng Diyos na ang sangkatauhan ay nawalan ng orihinal na wangis at ang kanyang puso ay napuno ng kalungkutan. Nais niyang maunawaan ng mga tao ang kanyang mga salita, sumunod sa mga ito, at pamahalaan ang lahat ng bagay ayon sa kanyang mga turo. Kaya, sinimulan ng Diyos ang kanyang gawain ng pagliligtas, hindi para sa 100 o 200 taon, o para sa 1,000 o 2,000 taon, kundi para sa 600 taon. Paano ba naganap ang 600 taon na ito? Nagtatag ang Diyos ng 10 utos at mga batas para sa sangkatauhan, tinuruan silang sundin ang mga patakaran at makilala kung ano ang kasalanan, gaya ng pagnanakaw, pangangalunya at pagpatay, pati na kung paano makipag-ugnayan sa isa't isa. Sa pamamagitan ng mga kautosang ito, nagkaroon ng kaayusan ang buhay ng tao at nagsimulang sundin ng mga tao ang mga kautusan at sumamba kay Jehova. Ito ang unang panahon, ang panahon ng kautusan. Subalit, habang lumilipas ang panahon, nahirapan ang mga tao na sundin ang batas at wala ng sapat na mga handog upang magbayad sala. Marami ang nahatulan at naparusahan ng kamatayan dahil sa batas. Sa kanilang kawalan ng pag-asa, humingi ng tulong ang mga tao sa Diyos at narinig ng Diyos ang kanilang mga panalangin at ipinadala ang tagapagligtas, ang pagkakatawang tao ng Diyos, ang Panginoong Hesus. Ang pagdating ng Panginoong Hesus ay hindi sinamahan ng kapayapaan kundi mga tanawin ng pagpaslang. Upang iligtas ang sangkatauhan mula sa kasalanan, tiniis ni Jesus ang lahat ng uri ng pasakit. Lumakad siya sa gitna ng mga tao, tinuruan sila ng mas tiyak na mga pamantayang higit pa sa batas, tulad ng pagpapakumbaba, pasensya, pagpapatawad, at pagpapasan ng sariling krus. Nagbigay din siya ng masaganang biyaya, pagpapagaling sa mga may sakit, pagpapalayas ng mga demonyo, at pagpapakain sa mga tao. Ang kailangan lamang ng lahat ay maniwala at humiling upang makatanggap.
Sa huli, ipinako ang Panginoong Hesus sa krus. Dumaloy ang kanyang mahalagang dugo bilang handog sa kasalanan upang ganap na mapatawad ang sangkatauhan sa kasalanan na nagpapahintulot sa mga tao na tumayo sa harap ng Diyos na walang kasalanan. Pagkatapos ay nakapasok na ang sangkatauhan sa isang bagong panahon, ang panahon ng biyaya. Ngayon, mahigit 2,000 taon na ang nakalipas. Ang katunayan ng pagtubos ng Panginoong Hesus sa sangkatauhan ay kumalat na sa bawat sulok ng mundo. Ngunit natapos na ba ang gawain ng Diyos? Hindi. Bagamat tinanggap ng mga tao ang Panginoong Hesus bilang kanilang tagapagligtas, marami sa kanila ay tinatangkilik lamang ang kanyang biyaya nang hindi nauunawaan kung paano sambahin ang Diyos o magpasakop sa Kanya, o kung paano sundin ang kanyang mga salita. Mas malala pa, sa tukso ni Satanas, mas lalong naging masama ang mga tao, binibigyang layaw ang kanilang sarili sa kasalanan, sa paghahangad ng makamundong bagay, pera, at sa mga paglilibang tulad ng mga telepono at laro na nagiging dahilan ng kakulangan ng oras para sa pagsamba. Ang Diyos ay naghihinagpis at nagdadalamhati para sa sangkatauhan, sabik na lubusang iligtas ang mga tao mula sa kapangyarihan ni Satanas. Paano niya sila inililigtas? Sa pamamagitan ng pagpapahayag ng katotohanan. Minsan, nang sinabi ng Panginoong Hesus, "Mayroon pa akong maraming bagay na sa inyo ay sasabihin, ngunit ngayon ay hindi ninyo mga titiis. Gayon may kung siya, ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan." Sa mga huling araw, ang pagbabalik ng Panginoon ay hindi tungkol sa pagbaba niya sa isang puting ulap upang dalhin ang mga tao sa hangin, kundi tungkol sa pagdating niya sa mundo upang ipahayag ang maraming katotohanan, ganap na linisin ang mga kasalanan ng mga tao at turuan sila kung paano mamuhay at kumilos ayon sa mga salita ng Diyos. Sa ganitong paraan, matutulungan ang mga tao na maging kwalipikadong nilalang na sumasamba sa lumikha at sa huli ay matupad ang 1,000 taon na plano ng Diyos upang ang kanyang mga piniling tao ay makapangasiwa sa lahat ng bagay at maging mga Panginoon ng nilikha. Ngayon ay bumalik na ang Panginoon upang ipahayag ang katotohanan para iligtas ang sangkatauhan. Nais mo bang tanggapin ang Panginoon? Nais mo bang matanggap ang mga katotohanang ipinahayag ng Diyos? Nais mo bang makapasok sa bagong langit at bagong lupa at maging Panginoon ng lahat ng bagay? Mangyaring mag-iwan ng mensahe upang makipag-ugnayan sa akin. Inaanyayahan ka namin na sumali sa aming online fellowship ngayong gabi. Matutupad ang iyong mga hiling.